Dakal pa po, dakal, dakal ya pa. Ayan na, ayan na, mga idol. Sabay-sabay na, oh. Ayan na. Atak! Atak! Ayan, atak na yung mga pupurochi. Mga mandirigma, oh. Ang daming mandirigma. Ayan, ang daming mangangapa, mga idol, oh. Nasa kabilang daan sila sa bypass. Eh, lumangoy na yung iba. Eh, lumangoy na, oh. Ayan, nandito po kasi yung patuyong palaisdaan. Ayan, dyan sa kabila. Ayun yung patuyong palaisdaan sa kabila na yan. Ayun na, lumangoy na. Yun, pati yung bata, oh, gumawa sila ng ano, yung plastic. Pinalobo nila yung plastic para makatawid lang, oh. Yun, ang dami nila sa bypass sa kabila. Ayun na yung ano, dalawa, lumangoy na yung dalawa. <laughs> Ayun na. Ayun na. Gumaya na rin yung dalawa. Yan, lumangoy na sila. Ayun, nakatawid na yung dalawa doon. Ayun, oh, bata, oh, pati bata. Galing lumangoy, oh. Lakas ng loob nila, mga idol. Ang lakas ng loob ng mga batang ito, oh. Yan, oh, makapangapa la ng tilapia sa ano, sa palaisdaan. Ay, naku po. <laughs> Sana misadsad kayo. Oh, yan, malapit na sila sa ano, sa gilid. Ayan, thank you. Umabot sila. Sumadsad. Ganyan kasipag yung mga bata to, oh, na makaano lang, makapangapa lang ng tilapia sa palaisdaan. Para-paraan. Ayun, yung isa, oh. Sumakay sa plastic, pinalubo yung plastic na nilagyan ng ano, ng water lily.
Ayan na. Ay, ito medyo may edad na to. Kaya sumakay sa plastic. Malayo yan mga idol, kahit mga 30 to 40 meters meron yan. Malayo. Ayun o, nasa bypass yung iba oh. Yan na, lumangoy na naman yung isa. Ito plastic lang yan oh. Eh, yung sa kanya plastic lang yan, pinalobo niya yung plastic. Merong water lily sa loob. Kalaban lang dito yung pulikat. Huwag lang sanang may mapulikat. Ayun oh, sitawiran na yung mga iba oh. Ayan na. Ito mala Olympic to. Ay, si Idol pala ito eh. Si Idol ko to. Yung magaling mangapa. Pare dito. Kenny. Kenny, Kenny. Galing. Yan na. O, yan na. Alright. <laughs> Alright, ayan na. <laughs> Kinawela rin aliwa. <laughs> Yan oh, malapit na, malapit na si Idol. Pag mga ano, yung mga bata-bata, kayang-kaya pa eh. Pero yung may edad, medyo delikado sa may edad. Ang layo kasi niyan, Idol, oh. Ayun yung isa, may ano, may plastic. <laughs> Woohoo! <laughs> Ayun na. Ayan, sa wakas na ano na si Idol. Nasa gilid na, narating na yung gilid. <laughs> Ayun oh, galing oh, plastic lang. <laughs> Para-paraan. Para-paraan oh. Ayan na.
Ay, may plastic si idol oh. Ito yung isa, may plastic din yan. Yung isa, langoy lang talaga yung isa. Ayan, ganyan yan sila kano pag may kapaan. Kahit nilalangoy ah. For the go yan sila mga idol oh. Ay, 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 si Boy Nasi. Nag-a-attempt din si Boy Nasi. Nag-a-attempt din tumawid. Yung batang mataba. Naku po. Ingat lang idol. Ayun na, ayun na. Lakasan talaga ng loob mga idol oh. 30 to 40 meters yung layo ng ano ng ilog na yan oh. Tinawid para ayun yung iba nakaano na, nakasadsad na sa gilid oh. Ayun na oh, nakatawid na. Yun may mga ano, may nagtatawag. Nagpapasundo. Ito mga ano ito, dumayo ito mga idol para maano lang, mga palang oh. <laughs> Kaya tayo extra rice. <laughs>
Babi yan native yan.
Wow. Ayan oh. Ligtas na nakatawid mga idol. Ayos, ligtas na nakatawid. Ayan, mga nakatawid na. Oh. Ayan sila idol oh. Ayan, mga nakatawid na. Nakatawid na yung mga idol natin. Ayan, idol. <laughs>
Mga idol! Shout out sa mga idol!
Ayan, yung mga ganyang edad, ayos lang nga lumangoy.
Oh, idol! Marunong kami mga idol!
Kayang-kaya pa yung may mga edad, yung delikado sa may edad. Baka pulikatin. Ayun pa oh, mga tatawid yan. Huling batch na mga tatawid. Yung mga ano pa yan, bata pa mga yan, kayang-kaya yan. Ayun si Extra Rice, nakatawid na rin.
Eh, sa wakas, salamat. Walang ano, tagumpay na nakatawid ang mga idol nating mangangapa. <laughs> Alright. Ayun, ayos. <laughs> Nakatawid, oh. Shout out, idol. <laughs> Ayan na. Alright. Ligtas. Ligtas nakatawid ang mga idol nating mangangapa. Nakatawid lahat. Okay. Ayan, salamat. Salamat, mga idol, na ligtas nakatawid ang mga idol natin mangangapa. Okay. Dakal pa po, dakal, dakal ya po. Ayan na, ayan na, mga idol. Sabay-sabay na, oh. Ayan na. Atak! Atak! Ayan, atak na yung mga pupurochi. Mga mandirigma, oh. Ang daming mandirigma. <laughs> Atak, mandirigma. Ayan na, umatak na yung mandirigma, mga idol, ayan. Eh, si, ano, si Boy Nasi, napagod ata. Sabayan na. Uy, uy, laki. Ita, bulig, laki, oh. <laughs> Laki, karagulan yan, Bap. Ah, luksuin, Bap. Luksuin. Wala. Tatlong klase na. <laughs> Ang daming mandirigma, mga idol. I Boy Nasi, may pagal yata. Oo. Kinawe pa nandin yan. Linipat ya pa king ilog, kinawe. Sinake yang kay plastic. Gawa na yung salbabida yung plastic.
Oo, oo. E mu gagawan yan, loko. E, mayap yan. Total, ah.
Jen, maglele ka pa, Ken, Jen.
Hoy, pawin. Pero kung kayo, malugbog naman kayo.
Ay, tambulig mo, Bap. Ay, ni. <laughs> Maragul na, oh. Tiyempuhan na yung maragul a bulig. Idol, patingin. Uy, idol, Ken. Uy, may likay, lami, Ken. Puta, magbalik ya ken danum.
Kailalam.
Ay. Oo, ano?
Tara pa, ito pa mo ini, oh.
<laughs> Maragul ya buntuk mo.
Maragul ka lang din. Sinagarong. Isang ni mamo.
Ayun, idol, oh. Sipag talaga yung idol. Shout out kay GM Mark, J Mark Castro. Sipag nating idol. J Mark Castro, mga idol. Yan. Stalk nyo po yung profile ni J Mark Castro, mga pogi yan ng idol. Ayan na. Ayan na, natukop na yung mga tilapia, mga isda. Ako yo, dakal ya pa ko yo. Oo, dakal ya pa. Kita napong kasi karin, tamilakong karin. Oo, ita kitang ay, gulut.
Wala ko niya pindan kung
Magkaya, magbalik yung pa niya.
Lambat, sa kata. Itang busok yan. Balo na niya.
Hindi pa tapos yung mga mandirigma, oh. Talagang sisimutin nila lahat yan, mga idol. Yung mga mandirigma natin, yung mga warriors yan sa palaisdaan. Simot lahat yan. Kasi kailangan kasi simutin lahat yan, mga idol, kasi susudyumin lang yan, mamamatay lang, sayang lang din. So, papakinabangan na lang ng mga mandirigma ni idol. Ayun si idol natin, lumangoy pa kanina yan. <laughs> Buti kaya mo pa lumangoy, no? Nakasakay ka sa plastic, no? Ne, makasakay yung plastic, ne. Alright. Ay, may bulig pa. May bulig. Ah, dalawa. Ay, ita, karagul na, oh. Ay, ito! <laughs> Ito ya pala. Yan, nakadali ng ito si Idol J Mark, JM, ano. Ano ba? Ano ba? Mataba pa mu ing ito, oh. Yan na. Ayan, bawi ay kay, idol ko. May bawi, oh. <laughs> Alright. Alright, may bawi, oh.
Kaya ako. Kaya ako.
Ayan, naipon na lahat yung mga tilapia, mga idol, igagarong na yan. Idadaan yan sa ano, sa Poritel. Tapos dito yan pabubuhayin. Yan.
Yeah!
Bubuhayin dito yan. Alright. Resulta ng kasipagan, oh. Eh, lulwal, ing danum ne. Eh, lulwal, danum. Sabagay, lapot ne. Kailan native? Talagang hindi pa tapos yung mga ano, mandirigma.
Kong yan, kong, oh.
Sige, biyan ko lang yan, kong. Ayan na, hihilahin na, mga idol. Oh, ayan, alright. Hihilahin na. <laughs> Ayan, nakarami. Nakarami. Ang liliit ata.
Oo, mga vlogger.
Lonlon, oh. Sipag talagang Lonlon.
Ito na may laman yan. Pino, oh.
Ito.
Pino ganda, oh.
Ay, kaya ay, kaya pala. Ito pala yung lambat.
Yeah.
Ay, ang dami, oh. Yan, igagarong na yan, mga idol. Ang dami.
Ini tayo mo.
Ang dami, oh.
Ito na may babo.
Apin na eh.
Yan, ito na may babo.
Kaya pala dinatay yung boss.
Eh, good. Abet. Kanan. Kakalakasan.
Ang tol, kanya pa.
Sige, dala mo rin.
Ilipat na dito, mga idol. Igagarong na dito.
Oh, may puso.
Baba mo na lambat.
Tala, titang kayo na to. Ninano naman ni?
Okay na, Trey.
Yap, uli mo na yan.
Trey yan. Sakat na lon.
Awa, bamban na ba?
Bamban.
Puta na alas 2. Abo ba mo sa pagpasok?
Naka-gold pa si Idol, oh.
Torta na lang sa...
Yan kaya bilang nyo lang kita, lele bangka.
Torta na lang. Yan na, day.
Yan, lele mo pa rin bangka.
Sumangit. Sumangit.
Uy, pidyo ka bilob-lob again. Kaya biling kang biling ah.
Kaya pijam, abitan.
Abitan din kanya itong iyan ah.
Ano mo?
Maray niya. Sige, pang metal club ka mo kasi.
Ay, damo.
Ang palele pa bangka tol.
Ang dami may bangka, oh.
Abit na. Abit, bayag.
Abit, abit.
Laman, laman, nalilawayan. Oy, oy, oy. Tara. Kakatalo na kasi Denny. Otro. Kakatalo.
<laughs>
Uy. Tara, bisap-sap tala ka no para mabilis. Wa pinang bisa na pati oh. Reka kaya tablo.
Alright. Ayan na. Ayan, maraming salamat po sa panonood mga idol.
Ito, abet, lambat.
Akit na tayo dun. Mainit na. Ayun, tapos na po yan. Hanggang dyan na lang po yan. Signasyon na po ang ano niyan, ang punta niyan mga isda.
Ay, yung bangka mo, puta na magkasyo.
Ikaw balira, sa may laptop.
Ano mga pagbalero?
Hindi ma, may ni mama, at naisip na ikuwara kung karang pala-pala limutot. Kasi ato mo kay kware.
Sasama de panisip mo ngayon, mapalay?
Kaya sabi ko sa kay kware, ako rin kami na mga rakul, mga rakul, kondo ko. Ay, mga rapo.
No, magkano kayo?
Naabos mo silang ba't mo, bar?
Balot mo eh. O talal wala ko si Bayo.
Bakit ako na oh?
Tira rin luno, manikwala.
Oy, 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 teka ba to? Ikaw, wek-wek, tatuwa mo din eh. Barkada niya, sasalok eh.
Anyang kaya kakarakan kami mo. Naksuta.
<laughs>
Hindi nila manyaman.
Datang kaya ka ba may laman-yaman eh?
Oy, ito na. Hindi tao lang. Boxer ang awal.
Wala sa katawal ah. Ay, hanggang kara, siguro na siguro.
Ayan na. Ayan na, pauwi na yung mga mandirigma, mga idol, oh. <laughs> Ayan na. Kaway, kaway. Hoy, ingat sa pagtawid. Ayan na. Ayan na, lilipat na ulit yung mga ano, yung mga mandirigma nating ano, mga ngapa. Ayan, pauwi na, mga idol. Hoy, hoy, may bangka. Kala ko tatamaan ng bangka. <laughs> Ayan na, tatawid na sila, mga idol, oh. Wala kasi silang bangka eh. Uy!
Wala.
<laughs> Alright. Ayan na. Malapit na sila, mga idol. Ligtas na. Ayan, tapos na yung timaan.
Mahirap ang buhay.
<laughs> Mahirap ang timaan. Mahirap ang buhay, mahirap din ang timaan. Ayan, dito sila galing, mga idol, oh, yung kanina. Okay.